Isang lumang sementeryo, mga kwento ng kaluluwang hindi matahimik, at isang gabing hindi na muling malilimutan. Sa video na ito, samahan niyo akong tuklasin ang kwento ni Ana, isang dalagang humarap sa isang hamon na maaaring naging huli na niyang gabi. At bago magsimula ang nakakakilabot na kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento ng kababalaghan. At sa dulo ng video, may isang tanong ako para sa inyo. Isang tanong na maaaring magpaisip sa inyo kung gaano nyo talaga kakilala ang dilim. Kaya't huwag kumurap dahil magsisimula na ang kwento.
Story time.
Sa isang liblib na baryo sa Pampanga, nakatago sa likod ng mga bukirin at ilog, may isang lumang sementeryo na matagal nang napabayaan. Ang mga krus ay baluktot na, natatabunan ng mga damo at lumot, at ang mga lapida ay halos burado na ng panahon. Ang mga puno ng balete sa paligid ay parang mga aninong nakayuko. Ang kanilang mga ugat ay parang mga kamay na humihila patungo sa lupa. Ang hangin ay laging may dalang bulong na hindi mo maipaliwanag, na para bang may nag-uusap sa dilim. Sabi ng mga matatanda, may mga kaluluwang hindi natutulog sa sementeryong ito. Mga kaluluwang naghihintay at nag-aabang, galit sa mga buhay na nangahas tumapak sa kanilang mundo. Si Ana, isang dalagang estudyante mula sa Maynila, ay bumisita sa kanyang lola sa Pampanga para sa bakasyon. Isang gabi, habang nagkukwentuhan sila sa balkonahe, napag-usapan ang sementeryo. Ang lola niya, na may mga mata at puno ng mga babala, ay nagsabi, "Huwag kang lalapit doon pagkatapos ng alas 6 ng gabi. May mga bagay doon na hindi para sa mata ng buhay." Pero si Ana, na laging may pagkamatinik at hindi naniniwala sa mga pamahiin, ay natawa lamang. "Lola, mga kwento lang yan para takutin ang mga bata," sagot niya, habang hinintay niyang magbago ang ekspresyon ng kanyang lola. Ngunit ang lola niya ay nanatiling seryoso at may sinabi pang, "Ang sementeryo ay hindi para sa mga buhay, Ana. Ang mga naroon ay hindi gusto ng bisita." Isang gabi, dahil sa isang hamon mula sa mga bagong kaibigan sa baryo, nagpasya si Ana na pumunta sa sementeryo. Ang hamon ay simple ngunit nakakakaba. Maglakad mula sa pasukan hanggang sa dulo ng sementeryo, mag-iwan ng kandila sa pinakalumang lapida at bumalik bago mag-alas 12 ng gabi. Ang mga kaibigan niya ay nagtawanan, ngunit may kakaibang kinang sa kanilang mga mata na para bang may alam silang hindi sinasabi. Si Ana, na puno ng tapang, ay tumango.
"Kaya ko yan," sabi niya, kahit ramdam niya ang kakaibang bigat sa hangin. 10 o'clock na ng gabi nang makarating si Ana sa pasukan ng sementeryo. Ang buwan ay manipis, parang ngiti ng isang demonyo, at ang tanging liwanag ay mula sa kanyang hawak na flashlight. Ang mga hakbang niya ay umalingawngaw sa katahimikan at ang bawat ingay ay parang may sumusunod sa kanya. Pero hindi siya natakot. "Imagination ko lang ito," bulong niya sa sarili, kahit ramdam niya ang lamig na bumabalot sa kanyang balat. Habang naglalakad, napansin niya ang isang kakaibang amoy, parang bulaklak na nalalanta, pero may halong amoy ng lupa at isang bagay na mas mabigat, mas madilim. Ang mga lapida sa paligid ay may mga pangalang halos burado na ng panahon. May mga krus na gawa sa kahoy, may mga estatwa ng anghel na may mga bitak sa mukha na para bang umiiyak ng dugo sa dilim. Sa kanyang paglalakad, napansin ni Ana ang isang kakaibang tunog, parang mga yabag ng isang bata na tumatakbo sa malayo. Napalingon siya pero wala kahit sino. Ang tanging naroon ay ang mga anino ng mga balete na parang gumagalaw sa gilid ng kanyang paningin. "Kumalma ka, Ana," sabi niya sa sarili. Pero ang kanyang kamay ay nanginginig habang hinawakan ang flashlight. Pagkaraan ng ilang minuto, narinig niya ang tunog ulit, ngayon ay mas malapit, at kasabay nito ay isang mahinang tawa, parang tawa ng isang batang babae. Napatigil siya. Ang tunog ay galing sa likuran ng isang malaking lapida, kung saan may nakita siyang maliit na figura na nagtatago. "Sino yan?" Sigaw niya, pero ang figura ay naglaho sa dilim. Patuloy siya sa paglalakad at sa wakas ay nakarating sa pinakalumang bahagi ng sementeryo. Doon, natagpuan niya ang lapida na hinintay ng hamon, isang lumang bato na halos natatakpan ng ugat ng balete. Sa lapida, nakasulat, "Rosario, 1898." Walang ibang detalye, pero may nakaukit na simbolo ng isang mata na parang nakatingin sa kanya. Ang mga linya ng mata ay parang buhay, na para bang sumusunod sa kanyang bawat galaw. Inilapag ni Ana ang kandila at sinindihan ito. Ang apoy ay kumindat, na para bang may humihip dito kahit walang hangin. Bigla narinig niya ang isang mahinang bulong mula sa likuran. Ang puso niya ay nagsimulang tumibok ng mabilis, ngunit pinakalmahan niya ang sarili. "Hangin lang yan," sabi niya, kahit ramdam niya ang bigat ng titig mula sa dilim. Ngunit habang pabalik siya, napansin niya na ang paligid ay nagbabago. Ang mga anino ng mga puno ay parang gumagalaw, na para bang mga figura na sumasayaw sa dilim. Ang mga bulong ay lumakas, at ngayon ay parang maraming boses na nagsasalaysay ng isang kwento, mga salitang hindi niya maintindihan pero puno ng hinanakit.
Natigilan siya nang makita ang isang anino sa di kalayuan. Isang babaeng nakaputi. Ang buhok ay mahaba at itim na parang dumadaloy sa hangin. Ang mukha nito ay hindi niya makita pero ramdam niya ang titig nito. "Ana, bakit ka nandito?" Tanong ng babae. Ang boses ay parang hangin na dumadaan sa mga dahon. Tumakbo si Ana, ang flashlight ay nahulog sa lupa at ang liwanag nito ay umiilaw ng pawala-wala hanggang sa namatay. Ang tanging gabay niya ay ang manipis na liwanag ng buwan. Habang tumatakbo, napansin niya na ang sementeryo ay parang nagbabago. Ang mga landas ay naglalaho. Ang mga lapida ay parang lumilipat ng pwesto. Bigla, narinig niya ang tunog ng isang kampana mula sa malayo, isang tunog na wala dapat sa isang inabandonang sementeryo. Ang bawat tunog ng kampana ay parang tumitibok kasabay ng kanyang puso. Sa kanyang pagtakbo, napadpad siya sa isang lumang mausoleo na hindi niya napansin kanina. Ang pinto nito ay gawa sa mabigat na bato, ngunit bahagyang nakabukas at mula sa loob ay may naririnig siyang mahinang pag-iyak. Labag sa kanyang kalooban, itinulak niya ang pinto at pumasok. Sa loob ng mausoleo, ang hangin ay mas malamig, parang nagyeyelo sa kanyang balat. Sa gitna, may isang lumang altar at sa harap nito ang babaeng nakaputi. Ngayon, nakita na niya ang mukha nito o ang kawalan nito. Isang itim na butas kung saan dapat ang mukha. Pero ang mga mata ay naroon, nagniningning na parang dalawang bituin sa dilim. "Ana, sumali ka sa amin," sabi ng babae. Ang boses ay ngayon ay mas malalim, parang galing sa ilalim ng lupa. Biglang napuno ang mausoleo ng mga anino, mga figura ng mga bata, matatanda, at iba pang mga kaluluwa. Lahat ay nakatingin kay Ana. Ang kanilang mga mata ay puno ng galit, ngunit may halong lungkot. Sa isang sulok, nakita ni Ana ang figura ng isang batang babae, ang parehong figura na nakita niya kanina. Ang bata ay hawak ang isang lumang manika, ngunit ang ulo nito ay basag at mula sa loob ay parang may dugong tumutulo. "Hindi ka makakaalis," sabi ng bata. Ang boses ay parang kanta pero puno ng pait. Biglang gumalaw ang mga anino, parang hinintay nila ang pagkakataon na hawakan si Ana. Ang mga ugat ng balete mula sa labas ay parang buhay, dahan-dahang pumapasok sa mausoleo na para bang hinintay siyang matrap.
Tumakbo si Ana palabas ng mausoleo, hindi alintana ang mga tinig na sumisigaw ng pangalan niya. Sa kanyang pagtakbo, napansin niya na ang kanyang mga kamay ay nagyelo at ang kanyang refleksyon sa isang basag na lapida ay nagpapakita ng kakaibang imahe. Ang kanyang mukha ay unti-unting nawawala, napapalitan ng isang itim na anino. Sa wakas, nakarating siya sa pasukan ng sementeryo, pero ang gate ay sarado na. Ang kanyang mga kaibigan ay naroon, naghihintay, ngunit nang makita nila siya, napaatras sila. "Ana, anong nangyari sa iyo?" Tanong ng isa, ang boses ay puno ng takot. Nang tiningnan ni Ana ang kanyang refleksyon sa isang basag na salamin malapit sa gate, napansin niya na ang kanyang mga mata ay nagniningning katulad ng mga mata ng babaeng nakaputi. Kinabukasan, hindi na muling nakita si Ana. Ang kanyang mga kaibigan ay nagbalik sa sementeryo para hanapin siya. Pero ang tanging natagpuan nila ay ang kandilang iniwan niya sa lapida ni Rosario na ngayon ay may nakasulat na bagong pangalan, Ana 2025. Sa paligid ng lapida, ang mga ugat ng balete ay parang yumakap dito na para bang inaangkin ang bagong pangalan. Tanong, kung ikaw ang nasa posisyon ni Ana, magtitiwala ka ba sa mga babala ng matatanda o susubukin mo rin bang harapin ang hindi alam sa ngalan ng katapangan? At bakit? Ilagay ang sagot mo sa comment section.